Sino ba naman ang ayaw sa masaya at buong pamilya? Dahil ito rin ang nais ni Ina Briones, 20 anyos, na dumulog sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Pero imbes na maging masaya ang kanyang buhay, naging impyerno raw. Dahil ang kanyang inirereklamo, ang dati niyang kinakasama na si Marvin Yorobe.
Kapag hindi daw po ako pumayag, sasakalin niya daw po ako.
Ito bang nangyari sa'yo, nagkaroon ka na ng anak? Alam ba ito ng mga magulang mo?
Hindi po. Kasi po tinatakot niya ako. Papatayin niya daw po ako. Niyaya po ako niya doon sa anyugan po nila. Tapos dinala po ako doon sa bahay nila. Tapos may pinainom po sa akin ng parang juice po.
Anong ginawa sa'yo? May pinainom sa'yo?
Opo. Tapos bigla na lang po ako nahihilo. Tapos nakatulog po ako. Pag gising ko po, wala na po akong damit. Nung nalaman niya pong buntis ako, gusto niya pong ipalaglag.
Pares po kami ng lasing.
So paggising mo, wala ka na ring damit?
Pares na po kami.
Hindi po totoo yan. Nagsisinungaling lang po yan. Napakakapal naman ang pagmumukha mo. Siya po ang may kagustuhan niyan. Pinilit lang po ako niyan.
Under RA 9262. And kung that time po na nangyari yung sinasabi niya naman po na pinipilit nga po siya na magkaroon sila ng sexual intercourse, ilang taon po ba siya that time, sir?
19 years old po.
Kung pwede naman po, kahit nga po ngayon, kahit hindi po sila kasal, pwede pa rin po siya magsampa ng rape.
Ay, pagdating naman sa sustento, ma'am, maaari din ho bang habulin ni Ina si Marvin?
Yes po, sir, opo. Kailangan lang po niya ng mga supporting documents regarding po doon. And titingnan din po yan kung ano yung capacity ng kanyang ka-live-in dati na makapag-provide po ng sustento doon sa anak nila.
Mahal mo pa ba itong si Ina?
Ma, mahal ko kayo mag-ina ko.
Mahal mo pala kami, ba't mo kami iniwan? 2 buwan pa lang to. Hinanap ka namin at hinanap din kita.
Baka naman nagkukunwari ka lang ngayon na mahal mo siya kasi baka mabilanggo ka.
Hindi po.
Sinasabi mo kasinungalingan. Kasi andito na ako humingi ng tulong. Kasi takot kang makulong, wala kang kwentang ama.
Anong gusto mo, mabilanggo?
Makulong na lang po siyang panghabang buhay.
Makulong?
Opo. Hindi na po kasi masakit yung ginawa niya eh.
Ayun.
Dahil desidido si Ina na magsampa ng kaso laban kay Marvin, ora mismo namin siyang pinuntahan sa kanilang lugar upang samahan siya sa proseso ng pagsasampa ng kaso.
Nakapanayam namin si Police Master Sergeant Janet Apolonio ng Women and Children Protection Desk Officer ng PNP Ocampo.
Sa assessment ko po, ma'am, ano, may probable cause po na anti-violence against women and their children on RA 9262. Kasi po, base po sa ano niya is pinabayaan talaga silang mag-ina. Ang economic abuse po ay hindi yung hindi pagbibigay ng lalaki ng suporta sa kanyang anak na dapat bigyan niya ng sustento yung anak niya kasi anak niya yun eh, responsibilidad niya yun. PNP po is handang tumulong po sa kanila and then
Itinakda ang araw ng pag-uusap nila Marvin at Ina sa Barangay San Juan, Pili, Camarines Sur. Mararamdaman sa loob ng barangay ang tensyon sa magkabilang panig. Maya-maya pa ay inumpisa na ni Kapitan Nerio Brasal ang kanilang pag-uusap sa isang katanungan kay Ina.
So kaya ngani ang apod ko kung aagadan mo siya nin sustento.
Dai na po.
Sa ko po talaga masustento ko.
Oo.
Sa kuya. Para may trabaho ko ta anak ko.
Oo.
Hindi po. Puro selos na lang. May trabaho sa simbahan, selosa. May trabaho sa ano pa dito man sa may land bank, sa selosa. Mauli sa harong, porket banggi nag-uli sa harong, siya naman daw ko hali. Siya mo po, anong pang ano kaya?
Naging mainit din ang naging usapan dahil ang nanay ni Ina na si Josephine Briones ay hindi na rin napigilang maglabas ng hinanakit laban kay Marvin.
Paintindi ko ta kang mga istorya niyang pinabayaan niya ning makuha ko. Ngunyan, sa mga banta niya, sa buhay kaining mga aki ko, miski sa buhay mi, nagagadanon niya. Ah, Marvin, dai ka maghambog ha. Aminon mo, eh, ika, inabuso mo sa aki ko. Kasalan mo baga. Hinahalat mo ika. Anong ginibo mo? Pinabayaan mo ning aki mo, Marvin!
Kinakabahala naman ng pamilya ni Ina ang pagbabanta ni Marvin sa kanya.
Kaya lang, ang piga-apod ko baga, so arin iyan na anong petsa, anong, kasi subago, pig-apod ko na ni sa Marvin tungkol diyan. So, siya da mamang cellphone, dahil da siya kaya no.
So, bale kasi, meron kami ditong hawak na mga screenshots ng mga chats daw po. So, sir, pwede mo ba sa amin sabihin kung ikaw po ba talaga ang may hawak nito? Kung totoo po ba talaga ang pinagbabantaan mo si ma'am? Pwede mo po bang klaruhin sa amin or kumpirmahin kung sa'yo po talaga nanggaling yung mga message na yan?
Pero si Marvin, mariing itinanggi ang paratang na ito.
Pati yung
Hindi po.
Dai ka kaya nag-ano. Paano ka makakasabing?
Ikaw po ba, sir, ang nagcha-chat talaga niyan? Kasi Yan po kasi yung reklamo na dumating sa amin bukod sa Sustento Cup.
Hindi po.
Kaya naalarma din kami upon receive po nitong complaint kasi syempre, delikado po sa buhay ng mag-iinang ito.
Pero si Nanay Josephine hindi pa rin nakapagpigil.
Nagcha-chat ka, Marvin. Dai mo na pagbilogon ang payo mo, ito dati nang bilog. Ha? Ipa-detect mo ang cellphone. Kulong o sustento? Ha? Mamili ka. Ini po kaya minsan ka, garong isip aki. Dahil na-trauma po ngani kang gibo kaini.
Pigbabanog ka ni Marvin? Pigbabanog ka? Pirang beses na, tanda mo? Dakol, aroaldaw, sira semana, ano, permi. Tapos, anong ginibo mo pag pigbabanog ka? Anong pigigibo mo pag pigbabanog ka? Dai ka man nagpa-report sa barangay?
Dahil sa mainit na diskusyon, minabuti ni Kapitan na bigyan sila ng pagkakataong mapag-usapan ito nang sila lamang. At makalipas ang ilang minuto,
Sustento mo, anong gusto mo pagsustento? Bulan-bulan o ano, sira semana? Ano gusto mo? Ha?
Bulan-bulan.
Bulan-bulan. Gurano?
1,000.
1,000. O, okay kaya na ina, 1,000 lang ang kaya niya kasi mayo pa man siyang tuntol na trabaho. Ano sa imo?
Si Marvin hindi maiwasang malungkot sa kinahinatnan ng kanilang pag-uusap ni Ina.
Nalungkot din ako sa nangyari, yung sa amin, na magkahiwalay. Nandiyan lang dyan sa selos na yan.
Man kasi sa ano natin, mapaayos natin. Kasi kung magkakasuhan sila, hindi natin alam kung sino mananalo kasi yung ano, mga message. Kilala ko 'to si Marvin. Hindi niya kayang gawin yun. Kasi nag-serve din sa amin 'to bilang tanod. Kilalang kilala ko talaga siya. So, kausap namin kanina, sabi ko, "Aregluhin mo yan. Kasi kung anak mo yan, di dapat panagutan mo." Sabi ko nga sa kanya, baka pwede na magkabalikan sila kasi kawawa yung anak. Na akong bahala kay Marvin. Yung pangako niya dapat matupad yun.
Nagkasundo man sila Ina at Marvin, labag naman sa loob ng pamilya ni Ina ang naging desisyon nito.
Kung ako po hahapoton po, diretso na po sana siya kulong.
Pero po, si ina po, iyo po may kagustuhan na sustento po ang hagadon niya.
Masaya po ako kasi nakausap ko na po siya at may kasunduan po kaming dalawa. Sana po buwan-buwan po yung papadala niya po at maibili ko po ng pinakailangan po ng anak ko ngayon. Siyempre po, masakit sa akin yung pang-aabandon niya sa amin, lalong-lalo na sa anak ko. Po talaga bilang ina ng anak ko, ngayon ko pa lang po kasi na-experience kung paano po magkasariling pamilya. Issue ko sa kanya, sobra-sobra po. Kahit po ako mapagalitan ng mga magulang ko, siya pa rin po ang inaano ko. Siya po yung ama ng anak ko. Masakit po kasi iniwan niya po kami. Tapos po yung pagsusuntok niya po sa akin at pananakal, yun po yung naranasan ko sa kamay niya. Siyempre po masakit sa akin kasi asawa ko po siya, sinasakal niya ako at binubugbog sa tiyan. Magiging masaya na lang po ako para sa future po ng anak ko ngayon. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Kasi po natulungan niyo po ako para malinawan po ang isip ko. Kakayanin ko po kahit po anong hirap na dumating sa buhay ko. Basta andyan po yung anak ko.
Isa lamang si Ina sa mga biktima ng domestic violence. Sa mata ng batas, ang sinumang biktima nito ay may karapatan na magsampa ng kaukulang kaso. Ngunit para kay Ina, sapat na ang seguridad na masustentuhan lamang ng tama ang kanilang anak at mananatiling malayo sa kanila ang mapanakit umano nitong kinakasama.